Hmm, yung orange. Mas maganda nga naman tingnan na ngayon. Mas, mas buhay po siya. Um, bundok na Arayat. Tapos sa uh, Kafarmer yata. Tapos sa baba, apoy. Isang magandang buhay mga Kafarmer. <coughs> Ay nako. Ay, may, may ibon akong hindi pumasok. What's this? Bakit ganun? Akin ba yan? Di pa ako nagpapakain eh. So ayan, alam nyo ba, new look ang ating uh, kainan. Nagpapapintura si Bebe. So medyo iba ang itsura. Pintura lang naman. <laughs> Yan, pasyalan natin. Umulan ha. Eh, that's good mga Kafarmer. Mga, gusto ko yan. Kahapon nag-spray ako ng fish amino. Alam nyo naman, aking mga aking rambutan ay uh, ini-sprayhan ko yan palagi kasi gusto kong uh, lumago ng lumago. Maging bushy siya at uh, pagdating po ng uh, next season ay ready na yan mag uh, bulaklak at mamunga syempre. <clears throat> May bagong ano ngayon, uh, bagong variety ng uh, rambutan. Di ba R R yung uh, sikat ngayon, ano? R five mga farmer, mas malalaki at mas pulang-pula, mas matamis. So yung bagong dating natin, R five na yan. Ngayon, uh, soon, baka this week, ang dami ko po kasi gustong gawin. Uh, may, may kukunin akong feeds kay Kuya Kulot na yung sampu, kung fifteen nga ang binibigay sa akin eh. Sampung sako. Baka bukas kukunin. Kailangan ko ding bumili ng uh, <clears throat> drum. Ay no, paso. Yung drum size na paso. Ah, uh, ito kailangan ng tan taniman na. Medyo busy tayo. So, ayun. Kaya tapos may kukunin pa akong vermicast. Paano ko kaya yan? Ay nako. So ayan. Ayan, nakita nyo? Orange na. Yung labas. Pintura si Jomar. Orange na po yan. Ah, para magbago naman na tayo. Naku, ang daming hinog mga Kafarmer na ano. Si Papa Yam, hirap na hirap mag... Uh, sabi ko, Papa Yam, ang hirap eh, ano ng uh, i-determine ng bayabas na hinog sa kabila. Oo nga, sabi niya. Pero, ako naman, ayan na, oh, ayan oh, ayan ako po.
Solid. Ang masarap kasi nito, manibalang. Ang dami. Ang dami na. Yan oh. Mm, ang dami pong ano. Ang dami ng uh, ano na, hinog na. Ayan oh, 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 manibalang. Ang dami, nagsabay-sabay. Oh, nako po. Oh, hala. Oh, ayan oh. Ang dami pong bunga. Solid. Oh. Yan ang sinasabi ko. Oh. Probinsya na kayo. Ayan oh, tingnan nyo. Mm. Boom. Pababa. Mm. Mm. At dito may asin ng konti, may sili. Dami. Ang sabay-sabay ang hinog. Mm. Mm. Dami. Alam mo naman ako mga Kafarmer, batang bayabas tayo. Yung pinapanood akong vlog, Boy Kamuting Kahoy. Kalimutan ko lang ang pangalan. Solomon yata. Sabi niya, ako po ay naging ganito dahil sa pamamayabas. <laughs> Ginawa pang dahilan yung uh, ano niya sa pamamayabas niya. Dapat pipinturahan ngayon, magpe-painting ngayon eh. Magpe-paint daw dapat nito sa mural. Kaya lang, ewan ko kay Bebe. Baka bukas na lang. Hmm. Kapang bayabas ah. Ano pa ang bagong pintura, harap. Hmm. Yan. Hmm, yung orange. Mas maganda nga naman tingnan na ngayon. Mas, mas buhay po siya. What? Sasalita. Hmm. Pero sa loob, okay na daw yan. Sabi ko nga parang maganda din ah. Parang maganda din sa loob. Para mas buhay naman ano. Getting ready na tayo for December. At hopefully ay uh, Sabi nga ni Mama Beth kahapon, parang konti ang tao. Sabi ko, Mama Beth, konti pa ba yun? Nasanay ka na lang sa parang sobrang dami ka <laughs> yung gulo-gulo. Kasi af mga August, July ata yon. Gabi talaga. Pero ngayon medyo mupa, pero busy pa din. Sabi ko nga, Mama Beth, kahit ganun lang every weekend, I'll take it. Kasi ano na yun eh. Yun na yun. Ayan oh. Ito oh. seventeen thousand ata to. Paano ni Bebe? Lagi artist po talaga yung gagawa. Tapos magkakaroon daw dito na, naiintindihan ko na, um, bundok na Arayat. Tapos sa uh, Kafarmer yata. Tapos sa baba, apoy. Apoy siya. Tapos magpapagawa si Bebe dito na parang tubo na pwede mong lambitinan. Saktong-sakto, pagka pinicture mo dito, ay parang ikaw ang iniihaw. Ganun po yung uh, ano niya. So at least karagdagang uh, karagdagang ano din po na pagka naayos na po natin ito ay uh, uh, karagdagang uh, papasyalan din po ng mga bisita natin. Pwede tayong maglagay ng uh, may, yung may payong na upuan na um, ano lang, parang basta basta tingnan natin pagka na nasemento na po ito, nalagyan na natin ng railings. Tapos yun nga, yung dyan sa may mga gilid, mga halaman na siguro yung mga pwede nating ipaso lang po, yung mga malalaking paso. Kaya kailangan ko ng maraming paso eh. Ipapaso po natin na let, let's say yung mga kiat-kiat, yung mga ganun ba. At sana mapabunga po natin para at least eh, isipin nyo yun, yung ikot ng mga customer natin, <laughs> makikita nila may mga bunga, di ba? So naisip ko lang na maganda din. Tapos ito, makiklear natin yan. Ayos natin to. At uh, natatanggalin na natin. Para at least pagka naglakad-lakad sila dito, okay na. Yung mga ahas, wag po kayo mag-alala at mag, uh, mga butas dito, sasara naman natin. Ayusin na natin yung mga butas-butas dyan. Uh, sasara na natin yan. Gaalisan na rin naman yung mga yan. Kasi Sabagay, hindi po mawawala, pero at least hindi po tayo pamamahayan na. Kaya nga isa sa mga purpose kung bakit namin eh, inano na rin yon doon sa kabila, yung mga mga butas-butas doon, ayusin na natin, pati mga kalat i-dispose natin para at least eh, ano na din po, <clears throat> safe na tayo. So ayun. Pero sasabihin ko kina Junjun, pag nag-flooring, medyo patagilid ng konti, tapos may butas para at least eh, yung tubig. Kasi baka mamaya pag maulan, maglulumot, 'di ba? Yung yung uh, stagnant water na maiiwan sa flooring eh mag aano po ng uh, lumot, 'di ba? Mag-accumulate ng lumot. Tapos ito, <clears throat> titibagin natin dito na yung daanan ng baboy para at least pagbaba ng ano dito, diretso bubugawin na lang natin. Diretso na, lakad na doon. Yan po yung ating uh, mm, <clears throat> plano. So yan, may kaunting pagbabago. Repaint. Tapos uh, yung dito nga oh, sa lechonan, gusto ko din pong uh, i-repaint din yung brown na yon. I-orange na din natin. Tapos uh, yung gilid na yan ng ano, baka try natin i-repaint. Tanong natin kay ano, kay Madam. <laughs> Kay Bebe natin kasi alam mo naman, siya naman po yung ano dyan. Tapos sa uh, ano kaya ito, maano na din natin para medyo uh, gumanda-ganda din po ano, kung anong magandang kulay dyan. Hmm. Tapos sa uh, kinakapos po talaga tayo sa kubo. Nung Saturday, sabi ko, gano'n na yung benta natin. Gulat din ako sa benta eh. Parang hindi ko naramdaman. Kasi yung dito, mga pailan-ilan may mga kumakain. Po, nakafocus kami doon. Puro doon po kumakain. Nakailang palit-palit. Puro dito sa may honey tsaka mazel. So, sabi ko, ang galing din na kasi talagang yung mga, wala bang kubo? <laughs> Yun na lang. Minsan ako naman parang, syempre, parang pagka ay, naka-reserve na po, parang ang feeling ko bad service na. Kasi syempre, di ba, ako naman po kasi gusto ko talagang ma-meet talaga yung, gusto ko mapasaya yung mga pumupunta. Gusto ko pong maibigay yung best din, di ba, na kung ano man ang pwede naming i-offer. Although malayo pa po kami doon sa <clears throat> alam niyo na, yung mga talagang sabihin mo na magagandang lugar. Pero at least, di ba, maibigay natin yung, yun nga, yung kubo. Pero kaya wag, wag po kayo mag-alala at uh, ito, susunod natin. Kaya lang medyo malaki-laki din po ang gastos. Tapos yung pag ano pa natin ng uh, Pag uh, lipat pa natin ang kusina. So, malay natin dumating sa punto na ganun. Ano lang, malay may ipagkaloob ng Panginoon. Basta focus lang sa goal, dahan-dahan, di ba? Basta sabi ko nga tuloy-tuloy lang, ma-achieve naman yun eh. Basta ta, magtuloy-tuloy lang po yung kainan natin na Sabado, Linggo, yung hindi ka nalulugi, di ba? Yung ganon, ay okay na yun. May mararating, may mararating po. Tsaka ang kinaganda kasi, sabi ko nga, sabi nga ni nung nagbisita po dito, kausap ko, sabi niya, Farmer, buti ka pa, sabi niya ganon. Ang galing ng diskarte mo. Sabi ko, bakit po? Kasi, ang ikli lang ng oras mo eh. <laughs> Natawa ako. Sabi ko, <laughs> ano, ah, ano po kasi talaga, kung pag-aaralan niyo po yung, ah, yung sabihin mo ng ganito, kainan business, ano, ayokong tawagin uh, ano. Basta yung kainan lang po, o karinderya business yan, o ano man. Ang gutom po ng tao, nasa apat na oras lang yan. May window time lang yan, di ba? So, nasa ten to two lang yan. nine, sabihin mo ng nine, no? Maaga-aga, nine to three, six hours. So, yung window po na yon, naandyan yung bultong dating ng tao. In-explain ko sa kanya eh. Ang eleven to one, naandyan po yung peligro, oras de peligro na tinatawag, di ba? Yan, naandyan po talaga yung, uh, kung baga sa normal curve, eh, naandoon yung pinaka-peak. So, uh, probability, no? So, sabi ko, <clears throat> kaya nga po, sabi ko, pinipilit kong uh, uh, magdagdag pa ng mga kubo, luwagan pa, uh, malakihan, kasi kailangan maibigay mo talaga yung, yung dating ng tao na yon, na uh, yung bultong dating na yon, maibigay mo yung service. So, yun nga, kailangan natin ng tao. At the same time, syempre kako, yung lechon <laughs> namin wag maubos. Kaya ako naman po ay nakikiusap sa mga, lalo na yung mga viewers naman, na uh, wag po kayong uh, <clears throat> wag po kayong susugal na ay mag-walk in na lang tayo. Although naha, nakahanda naman na po kami, pero hindi naman po totally nakahanda. Kaya kailangan po namin ang inyong uh, sabihin mo ng uh, ano din, uh, participation. Uh, tawagan nyo lang po kami. Sabihin nyo, o Kafarmer, sa ano kami dyan, na twelve packs, uh, kakain. So mga, mga siguro mga three kilos, two kilos, para at least na ano na ni Bebe yung Sabado namin, let's say Sabado, oh, meron na ako naka-reserve na uh, twenty, twenty-two kilos na yung nakalista ko. So at least meron na po kaming uh, ipiprepare na let's say, oh, nako, alanganin tayo sa isang baboy dyan. So magdalawa tayo. Alam niyo yon, kasi mahirap pong mag, maghanda. Alam niyo naman yung lechon, mahal din po yung baboy. Saan ko ilalagay pagka hindi na ano, di ba? Pero napagagawa naman po ng paraan. Pero yun na nga, mas maganda po pagka ganon. Para at least eh, ano, at least safe kayo, di ba? Pag may nakareserve, chinecheck ni Bebe yon. Kunyari, uh, oh, mayroon pa akong tatlong kilo ha. Sinisilip niya po, nag, may communication naman kami. Yung tatlong kilo ko, anuhin mo na pagka medyo critical na po yung uh, lechon. Pero kung wala kayong abiso, baka malaka madatnan, di ba? So, ganun na lang po, no? At mas maganda yung uh, one day before pa lang po, masabihan nyo na hindi yung umaga, nakasalang na yung mga baboy. Baka magkabitinan din. So, mas maganda yung ganun. So, yun lang po ang tanging uh, munting pakiusap kasi lately, pabisi po tayo, lalo na ngayon, nasa ber months na, medyo marami na po ang umuwi. Mga nag, meron nga November thirty kay uh, uh, Ate Melda, ayan, ay, meron na siyang uh, Reseca Farmer, ha, please, ganyan, ganyan. So, sabi ko, sige po, abisuhan nyo ako one week uh, before. Kasi medyo malayo pa. Si Manly naman, ka-Farmer Manly, ayan, meron na din. Nag-abiso na rin uh, next week nga ata, ngayon ata. Parang ganon. This week, this coming week. Uh, abiso na rin siya na pupunta. So, ako'y nagpapasalamat sa inyo kasi hindi ko po maisusurvive itong kainan kung hindi po kayo bumabalik. Uh, yung tipong na-curious lang tapos wala naman pala, di ba? So, hindi na bumalik. Hindi po kami magtatagal ng eighteen months, di ba? Kung uh, wala po yung mga bumabalik. Meron po kami ditong kahapon na kailang balik na ba? Ang sabi daw ni Baby, uy, hello po ulit, sabi daw niya. Kasi nagkukwentuhan kami sa gabi after nung, ano, syempre yung communication din namin mag-asawa, di ba? Nagkukwentuhan kami about sa mga nangyayari, about sa mga tauhan, <laughs> sa mga service, kung anong pwedeng i-improve. Sabi niya sa akin, meron, bumalik na naman pala yung ano, no, sabi niya. Alin doon, baby? Ah, oo, sabi ko pa kaya pala parang pamilyar. Sabi niya, nakailang beses na yun, apat na beses na ata, sabi niya. So, ang, ang sabi daw, ay, nandito na naman po pa, pala kayo, bumalik po uli, sabi daw niya. Sabi daw sa kuong, sarap kasi, sabi niya. So, nakakataba ng puso talaga. Ma, ano po, masarap po sa, sa, ano, sa sa tenga, di ba? Sa pakiramdam. So kami naman po, syempre, eh, pinipilit namin maibigay yung best. Dahil uh, although challenging po talaga ang pag uh, ano, kaya ako nakikiusap din sa aking mga kapartner, si Farmer Anthony na andyan naman. Uh, communication namin sa mga baboy, review sa baboy. So lagi naming pinag-uusapan din kasi syempre long term ano kami. O ka-farmer medyo mataba, ganyan. O ka-farmer maganda yung ganito, ganyan. So at least na-adjust niya rin po. Tapos si Sebi, si Maring Sebi, si Tatay Feli, ganon din na pare, yung baboy yung maganda ha. Oo pare, maganda to. Yung baboy na to maganda itong ano nakuha namin. Basta sabi ko yung laglag yung tiyan. Lagi kong inaano sa kanila. Kasi syempre, para maganda ka ako yung ano natin. Para tuloy-tuloy, di ba? Masaya ang customer, masaya ako, masaya din kayo, di ba? So, iikot ng iikot. So, yung cycle tuloy-tuloy. So, yun po yung aking uh, munting uh, ano ngayon, uh, discussion. Ano ba yun? <laughs> So, ayan. Tapos ito, ito yung gusto kong medyo maanuhan din natin ng konti para mabuhay naman yung gilid. Tapos ito gusto ko din kahit papaano mapinturahan natin yan kung anong kulay. Tapos ito, ganun din. Buhayin natin tong side na to para itong ating lechonan ay uh, maano na din. Uh, pag nabubungan na po ito, alternate ang gamit. <coughs> Sabi ko sa kanila, gamitin to ng gamitin. Mag uh, alternate para at least eh, ma-practice na po ng ma-practice yung uh, ating uh, lechonan na to. So ayun. Tapos yung mga baboy na andun na rin naman, kaya okay na. Ayan. Ang ganda oh. Gumanda no? Biglang nabuhay. Ano kaya ito? Lagyan na rin natin. Pinturahan na din natin tong itong anong to. Box na to. Kung ano man ang pwede natin ipintura dito. Dati naman kasi gusto kong pinturahan yan eh. Itong mga ilalim na yan. Ayun din. Para medyo salita na salita itong inchik na ito. Isit na ito ah. Ano nga? Problema na naman bang internet dito? What? Sasalita eh.
Waiting for connection.
Ah, waiting for connection. Ayan. So, ayan po mga ka-farmer ang ating uh, ano ngayon.
Tapos yung parking pa, yan yung mga concern natin. Bagay, patapos na po yung tag-ulan, kaya pwede na tayong sumagad. Pero maganda sana talaga ma <clears throat> ma kasi gusto ko sana dito maasintahan din muna. Kung naasintahan na, may sasagad na natin yung semento. Parang ganun, no? <clears throat> Ito, ito, para diretso na po sana makapag, uh, ano tayo, makapag, uh, ganyan, umulan na naman, no? Dito talaga yung tubig, oh. Oh, yan ang problema. So, tinubuan na rin po ng uh, damo. Pero nakatulong din. So, ito, magkaroon tayo ng asinta dito. Pag naasintahan na yan, sasagad na natin yung parking na gano'n. At least may ano na natin. Tapos naka guhit-guhit na. Unti-unti lang. Sabi ko nga basta basta magtuloy-tuloy lang po kasi talagang mahirap po kasi mag uh, alam niyo na mag uh, ano anong ano ang silbi nung <clears throat> gagastusin natin dito ma nagkaroon ng parking, di ba, kung mawawala naman yung kainan, di ba? So ang inaano natin is uh, para talaga sa kainan yung parking na yan, kaya igagastusan mo dapat, di ba? Pero kung sabi ko nga magtatagal naman at maano naman natin, sa tingin ko worth it naman po na ano, di ba, gastusan. Kasi talagang minsan namomroblema din po kami sa parking na eh. Lalo na pagka nagkasabay-sabay din. So maganda na rin na may may pagmamalaki kang uh, parking talaga na medyo maluwag at maayos, di ba? So walang hassle kasi ang gaganda ng sasakyan na <laughs> pumapasok. Gaganda po ng sasakyan eh. Kaya nakakahiya minsan nababalahaw, di ba? So tutulak tayo. Mas maganda yung wala silang masasabi sa parking natin. So gaganda pa naman. Oh, ayan. Ah, pero syempre dapat yung parking mo, 'di ba? Eh yung laman nung, let's say pag napuno tayo ng uh, sasakyan dito is kaya nating i-accommodate din yung laman nun, 'di ba? Kaya minsan tinitingnan ko din yung kubo, sabi ko ilan bang capacity ng dalawa. Let's say sabihin mo yung Rosel tsaka Hansel, sabihin mo nang may tag twenty, so forty na. Dito sabihin mo fifteen fifteen, asing ano na, uh, seventy. So Parang almost eighty to one hundred packs na po kayang i-accommodate ng mga naan dito. Tapos yung naan doon, so medyo okay naman. Tapos yung mga small kubo, minsan dose kaya naman po nun i-accommodate din. Tapos nakakapaglatag pa tayo doon ng ilang, minsan dose hanggang kinse pa. Yung folding table, worst come to worst yun. Yun yung mga mad, ano namin, emergency tables. Tapos sabi ni Bebe, ano kaya maglagay pa tayo ng kubo din doon sa sa kabila. Total kanya wala naman ng baboy, hindi na mangangamoy. So na naandun naman sa site. Sabi ko, parte ka lang, parang lumalayo tayo Bebe ka ako. So tingnan po muna natin. Kasi parang medyo lumalayo po kaya ano. Sabi ko, pwede pala tayong maglagay ng zipline doon tapos pabagsak doon sa may island ano. <laughs> Kanina bigla ako naisip. Sabi ko, ano naman yung masyado na. Step by step lang tayo. So ayun, ah, ikutan ko lang kasi kanina nag uh, pipintura si Jomar. Kaya lang wala na daw pintura din. Tapos uh, wala naman siyang kasama. Eh, nag half day na lang po. Nag half day na lang siya. Grabe, twenty-four minutes yung daldalan natin. Ayan, maraming salamat sa walang sawang <laughs> suporta po ninyo. Hindi tayo makalabas eh. Alam niyo naman nakatali po tayo mga Kafarmer. Kaya nagtsatsaga-tsaga lang po ako sa ating daily vlog lang. Ayan, thank you. At ang tindi talaga, ang, ang trademark talaga ng bayabas mga ka-farmer, may kurot lagi. Ayan o, di ko maintindihan ano. Bakit laging may kurot? Ang dami. Ang daming hinog na bayabas. Ayan o, ito masarap o, mga manibalang yan. Diba? Native na native po mga ka-farmer. Ah. Hmm? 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 Ay, sorry na lang po sa uh, mga nagkikrave dyan sa native na bayabas, yung tipong bagong pitas, kagat agad. Mm. Yun ang kagandahan po ng may tanim-tanim. Diba? Hmm? Hot. Kaya pala, ang mga lechonero, tingala lang tingala doon sa may lechonan. Hmm.
Kahapon nalobat ako. Kasaksak pa pala. Hanggang dito lang ako. Nag-spray ako ng fish amino. Umaambon-ambon pa nga. Gabi na. Kaya lang, kinapos na empty battery. Oh, sobrang hinog niya oh. Ang sarap pa rin. Harvest na tayo. Hmm. Ang tagal nung ano, radish. Pero may laman. May laman siya. Oh, inuod na. Pero okay na yan. Kasi ang lalaki naman po ng laman. Ayun oh, taba. Hmm. Ayun din. So harvestin na din natin yan. Korean. Hmm, to, taba oh. Inuod na. Hmm. Taba. Hmm, ayun. Ma-harvest naman tayo. Ayan, ah, kami po ay ah, may lakad. Si Mama Beth magsi-sem break muna. Baka Friday na daw ang uwi. So kailangan niya niyang breather. <laughs> Si Papa Yam naman, saktong-sakto, dun sa Bulaon, meron daw pong manghihilot to ng nag-aano ng frozen shoulder. Kasi frozen shoulder po siya, mga farmer. Hanggang ngayon, hindi pa rin nag-aano yung shoulder niya. Kaya, ayun. Ah, hinatid ko na rin si Mama Beth namin ni Bebe. At the same time, si Papa Yam, pahilot na rin namin. Sabi ko sana pwedeng i-vlog para ano, mali mo magaling yung maghihilot, no? Ayan, advance happy birthday pala kay Kafarmer Cesar. Kumain po sila kahapon dito. November one. Pero babatiin pa kita. Dapat sabi ko sa kanya, dapat palang palaya mo Olsen. All Saints Day eh. <laughs> So, ayan na yung mga tilapia natin. Ayan, pakain ako kanina eh. Pero, ano po sila? Busog. Di gaanong uh, pinapansin yung ating mga pagkain. Pero naglalagay pa rin tayo. Ayan o, tingnan nyo. Kinakain nila yung duckweed. Kurot-kurot lang ng duckweed. Baka ang five hundred uh, grams natin, abutin tayo ng October twenty-eight, November, December, mga January siguro. Humina po ang kain eh. Pero malalaki na din. Or hindi lang talaga ano, batawag dito. Ah, kung five months, baka abutin po ng half kilo na din naman. Kasi three months pa lang naman to bukas eh. So meron pa silang dalawang buwan. Tingnan natin. four months mukhang alanganin nga.
Baka mayroon isa, mayroon namang pong uh, ano, kasi may, may mga malalaki na eh. Pagkain pa pala dito. Ayan, si Rambo, umigib lang. So ayan, maraming salamat po at magandang buhay.